Ngayon naman ay ako'y magluluto ng sinigang na bangus dahil ako'y naumay na ng mga handa nung New Year. Kaya naman ako'y magsisigang ng bangus ngayon. Ang ating sangkap, petchay, bangus, siling pangsigang, kamatis, sibuyas at luya.
Kulo na yung tubig. Naglagay na nga pala ako dyan ng isang kutsaritang asin.
At siyempre ang asin, pampalasa.
Sunod ang kamatis, sibuyas at luya.
Ayan, nagpakulo na ako ng tubig. Ilagay ko na ang sa kamatis, sibuyas at luya.
Pakukuluin ko yan ng mga 2 minutes. Sunod po ang bangus.
Pakuluin lang po natin yan. At ayan, kulong-kulo na siya. Pwede nang ilagay ang pangpaasim, Knorr sinigang sa sampalok original. Ayan, isa yung sangkap, hindi ko nabanggit po kanina sa mga sangkap. Ayan, ang isang pangunahing sangkap sa sinigang. This time guys, gagamit lang po ako ng petchay na gulay na panghalo. Hindi na nga yung typical na sinigang na ang daming sahog na gulay. Ngayon, petchay lang po ang aking ihahalo sa aking sinigang na bangus. At ito'y ilalagay ko na ang bangus, isang pirasong bangus. Pinahiwa ko ng ilang piraso, anim na piraso, anim na hiwa. Yan. Lulutuin lang po natin yan guys ng bahagya. Pakuluan natin siya.
Ito, ayan na, kumukulo na ang bangus, ang tubig.
Ayan, takpan natin. At ayan, kumulo na nga, luto na.
Sunod ang tangkay ng petchay.
Unahin natin pong ilagay ang tangkay ng petchay kasi medyo matigas-tigas yan. Para mauna siyang maluto kaysa dun sa dahon.
Tikman natin.
Para hindi ma-overcook yung kanyang dahon. Ayan, tinikman natin kung ang kanyang lasa or timpla ay okay na.
Sakto na sa asin. Pakuluin pa natin.
At mag-adjust na lang po tayo ng asin kung ito'y matabang. At ayan na nga, nilagay na natin ang dahon ng petchay. Pasensya na guys, puro voice over ako ngayon kasi ang mga songs or music background na aking napipili ay minsan may mga copyright. Kaya ito na lang, mag voice over na lang ako. At ayan, nilagay ko na ang siling pangsigang. Kunting kulo na lang, kunting ilang minuto na lang ay pwede nang hanguin ang ating sinigang na bangus.